Isang magandang umaga at magandang gabi po sa ating lahat mga kapatid. Tayo po'y gagawa ng kalan na twelve millimeter po na kabilya ang ating gagawin. Tara, samahan niyo po ako kung paano ko po ginawa. Ito na po yung ating ground bar na kabilya, twelve millimeter po. Magputol po tayo para po sa kanyang frame. Yan po, putol po tayo ng dalawang mahaba na frame. Ito po yung padiretso. Nasa inyo po kung anong gusto po yung size na gagawin nyo po. Ito naman po yung magkabilang dulo na sa frame niya po. Ito po yung size ng ating frame mga kapatid. Pumutol na rin po tayo ng para sa used oil tank mga kapatid. Yung bracket niya po sa bandang likuran. Ito po yung apat na ito ay isa po itong paa po ng ating kalan. Ayan. Welding po natin ng maayos para hindi basta-basta matanggal. Eskwalahan na rin po natin mga kapatid para kwadrado po yung ating frame. Ayan po. Sukatin natin yung magkabilang kanto para malaman natin kung siya po ay tabingi o hindi. Ito na po yung frame ng ating kalan. Ito naman po ang bakal na ito ay bracket po ito ng ating tangki mga kapatid. Ito na po. Welding ko na po yung paa ng kalan. Apat na piraso po yung ating paa. Ayan po. Ito na po. Isunod naman po natin yung ating chamber. Sukatin natin yung kanyang bracket. Ayan po. May naputol na po tayo na apat. Ito po yung patungan ng ating kaldero mga kapatid. Ayan. Ito po yung gagawin nating patungan ng kaldero. Ayan po, gandaan po natin yung welding para matibay po. Ayan.
Ito na po. Welding ko na po yung ating patungan. Sukatin po muna natin mga kapatid yung kaldero para makita natin na pantay po yung ating kaldero. O kaya kawali po. Ayan, sukatin po natin. Okay na po. Isunod naman po natin mga kapatid yung ating sabitan ng wire ng blower mga kapatid para hindi po pakalat-kalat. Ayan, gumamit din po tayo mga kapatid ng kabilya po na six millimeter. Ayan po, baluktutin lang po natin para mayroon na po tayong sabitan. Ito na po. Welding ko na po. Putulan po natin dahil medyo mahaba. Yung sakto lang po para hindi po tayo masugatan. Ito na po, na-welding ko na po. Isunod naman po natin na gumamit tayo ng angle bar po na one and one half. Ito po ay gagawin natin para po sa patungan po ng ating used oil tank. Ito na po, naputol ko na po yung ating bracket ng used oil tank mga kapatid. I-welding na rin po natin mga kapatid dito sa bandang likuran para po sa pagpatungan po ng ating tangke. Ito na po. Welding ko na po. Isunod naman po natin yung ating plancha para po sa chamber po. Ayan. Ito po yung ating chamber. Ito po yung ating plancha. Bilugan po natin para makating po natin ang pabilog at uh, hindi po magastos sa welding rod yung ating pagwi-welding. Ayan na po. Nakabilog na po ako. Katingin po natin ang pabilog para akma lang po doon sa ating chamber. Ayan, nakating ko na po. Ito na po. Magbutas din po tayo mga kapatid sa gitna para po sa paglagyan po ng ating elbow. Ayan na po, may butas na po yung ating kalan plate.
Ito na po. Isuksok na po natin yung ating elbow. Uh, i-full weld po natin para hindi basta-basta tumagas yung kanyang used oil. Ito na po. Na-full weld ko na po. Ito na po yung ating elbow. Pagdaanan po ng hangin po patungo po sa ating chamber. I-full weld na rin po natin yung ating plancha sa chamber para hindi tumagas yung kanyang langis. Ito na po. Tapos ko na pong may full weld. Ito naman po yung tubular para po sa paglagyan po natin ng used oil mga kapatid. Gagawa po tayo ng tangke. Tubular po yung ating gamit. Ito na po. Na-welding ko na po yung ating tubular. Mag-welding na rin po tayo ng nipple po para sa barbula po ng ating used oil mga kapatid. Ayan po. Gumamit tayo ng one fourth na nipple mga kapatid para sa paglagyan po ng ating barbula. Ito na rin po yung butas na para po sa lagayan po ng ating used oil mga kapatid. Gumamit din po tayo ng coupling na three fourth. Ayan po. Ito na po. Sunod naman po natin yung ating stainless plate. Gagawa po tayo ng chamber cover anti-liyab mga kapatid para hindi po delikado yung ating kalan. Mag-cutting po tayo. Ito na po. Kinating-cutting ko na po para ma-overlap ko po. Isa pa pong karagdagan na isa pong one inch na stainless plate para sa gilid niya po, para hindi basta-basta hiwalay yung kanyang apoy. Naglagay na rin po tayo ng flat washer mga kapatid, dapat na piraso para sa paa ng ating kalan at uh, pag ilagay natin sa mga malalambot ay hindi sa babaon sa pinaglagyan natin. Ito na po, flat washer po yung ginamit natin mga kapatid. Ito na po yung ating stainless plate. Ibilog nyo lang po mga kapatid sa chamber para akma po yung kanyang pagkakabilog.
Para po makatipid tayo sa kuryente, ah, i-overlap lang po natin para hindi na po natin kailangan weldingin ng isa-isa. Ayan po, ito po yung ating anti-liyab. Ito po yung pinaka-importante sa atin kalan na hindi basta-basta lumiliyab in case na umapaw yung ating tubig. Gumawa na rin po tayo ng o-ring po para sa bracket po ng umbrella ng ating kalan. Ayan po. Mahalaga po ang stainless na chamber cover anti-liyab para hindi basta-basta malusaw mga kapatid. Ayan po. Ito po yung pinaka-umbrella para sa tagasangga ng ating tubig in case na umapaw yung ating niluluto. Ispat lang po natin ng maayos para hindi basta-basta mapiglas. Ayan po. Ito na po, na-welding ko na po. Sunod naman natin sa gilid niya para yung apoy pa ay diretso pa itaas. Ayan po, ito yung pinaka-guard niya po sa gilid. Ito po. Nagbutas na rin po tayo mga kapatid para po sa daluyan ng ating langis at saka sa air escape mga kapatid para hindi mamamatay yung ating apoy. Ito na po yung ating air escape, dalawa po at saka isang sa gilid. Kasama na rin po yung daluyan ng ating langis. Ito po, pumutol na po ako ng bakal na apat para po sa pinaka-bracket ng ating chamber. Ito na po. Ito na po, winilding ko na po yung apat. Itaob lang po natin mga kapatid sa bunganga ng ating kalan. At ipatong na rin po natin yung bracket sa taas para po nakapatong po yung ating chamber. Ayan po. Welding lang po natin ng maayos mga kapatid para hindi basta-basta mapiglas. Ayan na po. Pasok lang po natin sa ilalim. Ayan, igitna po natin para hindi po tabingi yung ating chamber. Weldingin po natin ng maayos.
Ito na po, na-welding ko na po ng maayos yung ating bracket. Ito naman po yung design po ng ating kalan frame. One half po na flat bar. Uh, magbaluktot po tayo na nasa atin po kung anong gustong design yung gagawin natin. Isa rin po itong pampatibay sa ating kalan. Ayan. Pag meron po yung kalan natin na ganito, ah, hindi basta-basta po matabingi. Dahil meron po siyang tagasangga, taga-pigil po ng bigat ng mga niluluto natin mga kapatid. Ayan po. Ito na po. Oras naman po para pinturahan na po natin yung ating kalan. Para kaaya-aya po tingnan, ah, masaya po ang magmamayari ng ating kalan. Ito po yung used oil tank mga kapatid, na pinturahan ko na rin po. Ito na po. Ito po yung kalan blower natin. Ayan po. Isusuksok lang po natin na uh, may hose clamp po ito mga kapatid, hindi mahirap tanggalin. Higpitan lang at saka luwagan. Ito na rin po yung sabitan ng ating wire. Ayan, para hindi po pakalat-kalat yung ating wire. Ito po yung tangki ng ating kalan. Matibay po yung ating tangki. Ito po yung barbula po. Ito po yung tuluan papunta po sa ating chamber. Ito na po yung ating stainless na cover, anti-liyab mga kapatid. Napakatibay po ng ating stainless cover. Ito po yung ating burner nozzle mga kapatid. Ito po yung mga sukat po ng ating burner na mga butas at saka bilang po. Ayan, sundan nyo lang po yung ating ginamit na drill bit para maganda po. Ayan po, burner threaded tayo mga kapatid, hindi mahirap kalasin. In case na linisin po natin yung ating burner nozzle. Ito po yung luglog mga kapatid, para po pag humina yung ating apoy, galawin lang po natin para lumakas. Ayan po. Ito na po yung ating kalan. Tapos na po. Oras naman po para subukan po natin yung ating kalan. Para malaman natin kung maganda po ang kanyang apoy. Lagyan po muna natin ng tissue yung kanyang chamber. Lagyan natin ng used oil mga kapatid para po dumingas yung ating tissue. Ayan. Sindihan na po natin ang lighter mga kapatid. Ayan.
Ilagay na rin po natin yung used oil mga kapatid sa tangke ng ating kalan. Ayan po. Ayan, lagay na po natin yung ating used oil. Painitin po muna natin mga kapatid yung ating chamber dahil iyan po ang pinakamahalaga sa lahat. Mga three to five minutes mga kapatid bago nyo po buksan yung kanyang blower para mainit na mainit. Ito po pwede na po natin buksan dahil mainit na po. I-open na po natin yung ating blower speed controller mga kapatid. Ayan. Ayan, mainit na po. Ilagay na po natin yung ating chamber cover anti-liyab. Gumamit po tayo mga kapatid ng pliers o kay long nose para hindi po tayo mapaso. Ito na po yung kanyang apoy, blue flame mga kapatid. Hindi po ito nakakaitim ng kaldero. Ayan. Nakakulo na po yung ating tubig. Isunod naman po natin magluto ng sopas. Isa nga po pala mga kapatid, huwag niyo po akong kalimutan i-subscribe. Uh, mag-comment lang po kay mga kapatid para sa mga katanungan. Para po mapapanood niyo pa po ang mga susunod kong mga gawa. Maraming maraming salamat po. God bless po, God bless. Ayan, nagluto na po tayo. Luto po tayo ng sopas mga kapatid. Malaking kaldero po yung ginamit natin para malaman po natin kung makakaluto siya o hindi. Ayan po. Pag nilakasan po yung apoy mga kapatid, ah, lakasan nyo lang po yung kanyang used oil mga kapatid para marami pong papasok sa kanyang chamber. Ayan. Ayan, oh, napakaganda po ng apoy mga kapatid. Blue flame yung ating apoy mga kapatid. Hindi po ito nakakaitim ng kaldero. Ayan. Ayan, napakaganda ng apoy mga kapatid. Ito na po yung sagot ng pagtaas ng ating mga cooking gas mga kapatid. Used oil po yung gamitin natin para lalo po tayong makatipid. Ayan. Ang sarap ang luto mga kapatid dahil used oil lang po. Wala po tayong kaba sa cooking gas dahil mura lang po ang used oil mga kapatid. Ayan. Sa muli po mga kapatid, ah, shout out nga pala dyan sa mga datihang nanonood at sa mga baguhang nanonood. Shout out po sa inyong lahat. Sana po mayroon po kayong natutunan. Sana po nakatulong po ang tutorial na ito. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kapatid. God bless, God bless, God bless.
Ayan na po. Kumukulo na po yung ating niluluto. Kaya nga po pala mga kapatid, pag pinatay niyo po yung ating kalan, unahin niyo po muna mga kapatid, ipatayin yung kanyang
Barbula mga kapatid. Bago nyo po patayin yung kanyang blower para hindi po mausok. Ayan po, i-off na po natin yung kanyang barbula para huminto na po yung kanyang langis. Ayan.
Yung siguraduhin nyo lang po mga kapatid na wala na pong apoy doon sa loob ng kanyang chamber para hindi po usok yung ating kalan. Ayan po. Napakaganda po ng apoy mga kapatid. Kulay blue po yung kanyang apoy. Hindi po ito basta-basta nakakaitim ng kaldero. Ayan po. Ayan, sana po may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Maraming maraming salamat sa inyong lahat. Sana po huwag po kayo magsawa. Maraming maraming salamat. Thank you, thank you, thank you. God bless, God bless, God bless.